Ang Dolomite Beach ay matatagpuan sa Roxas Boulevard, Manila. Ito ang magandang puntahan ng mga Manileño, turista, at sa mga gustong mamasyal sa beach na ito. Ayan, napakaganda ng tanawin, lalo na kapag paggabi na, dahil alam naman natin na nasa Pilipinas ang pinakamagandang sunset sa buong mundo. Ayan, matatagpuan sa Pilipinas. Meron din naman sa ibang bansa, kaya lang mas na-appreciate ng mga photographer, ng mga turista ang ganda ng sunset dito sa Manila Bay. Ayan. Hanggang alas 6 o 6 p.m. ang kanilang pagbubukas ng beach na ito at nagkakaroon ng announcement bago mag 6 p.m. Ina-announce gamit ang megaphone, may umiikot na security guard o kung sino man yung namamahala dito sa beach. Kaya naman alam na ng tao, lumalabas na sila unti-unti. Yung iba, hindi nila siyempre maiwanan kaagad ang ganda ng langit, may nagsiselfie, groufie, picture-picture, bonding moment, merong mga dala-dalawang magkakausap o magkausap. Siguro sila ay may pinag-uusapang importante. Ito ay lugar din para sa mga lovers, sa mga magkakaibigan, sa mga gustong lumayo sa ingay ng mga sasakyan. Although naririnig din naman ang busina ng sasakyan from a distance, pero hindi ganong kalakas. At kapag malakas ang alon ay maririnig mo ang hampas ng tubig sa dalampasigan. At talaga naman ito ay nakakapagbigay ng magandang pakiramdam sa isang tao na malungkot, may problema, may iniisip, nalilito, maraming mga balakid na hinaharap. Itong Baywalk or Dolomite Beach sa Roxas Boulevard ay no entrance fee. Libre pumasok pero may mga bagay-bagay na hindi pwedeng gawin kagaya ng pagkain sa loob. Nakalagay naman sa main entrance ang mga bagay na hindi dapat gawin sa loob ng beach. Napakalinaw po. So sunod lang po tayo sa patakaran po ng Dolomite Beach para tayo ay makabalik ng maraming beses dahil ito'y maganda para sa mga bonding moment, usap-usap ika nga, at talaga naman nakakalibang dahil yung simoy ng hangin ay naamoy mo yung simoy ng amoy ng dagat. Maraming salamat sa iyong panonood.